Nasa disyerto ako ng Chile at nasa likod ko ang isa sa pinakamakapangyarihang teleskopyo sa mundo. Ang Vera C. Rubin Observatory na nagkakahalaga ng mahigit dolyar 1 bilyon, itinayo sa loob ng 20 taon at may pinakamalaking camera sa mundo. Napakamakapangyarihan nito na kaya nitong makita ang isang kandilang nakasindi sa ibabaw ng buwan. Nagpunta ako sa Chile para alamin kung bakit nila ito itinayo at bakit sinasabing babaguhin nito ang astronomiya magpakailanman. Tara, tingnan natin ang likod ng mga eksena at ipapakita ko ang kakaibang siyensya na di pa nakikita sa YouTube noon. Maaga akong naglakbay mula Australia papuntang disyerto ng Chile. Lumipad ako sa Pacific at nalaman kong malapit na ako nang makita ko ang Andes. Matapos ang 26 na oras na biyahe, nakarating na ako sa La Serena, maliit na baybaying bayan malapit sa obserbatoryo ng mga siyentipiko. Kinabukasan, nagsimula kaming maglakbay at umakyat sa bundok hanggang sa makita ang obserbatoryo. Matatagpuan ang teleskopyo sa tuktok ng Cerro Pachon sa disyertong Atacama. Ang lugar ay nasa taas na 2,680 metro o humigit kumulang 8,800 talampakan mataas sa ulap kung saan maganda at kalmado ang atmosfera para sa pagmamasid. And sa wakas, nakarating na ako at talaga namang nakamamangha. 20 taon bago natapos ang obserbatoryo, nung ginagawa pa lang ang mga plano, ganito pa itsura ko. Pero bago pa man yon, pinapangarap na ng mga astronomo ang misyong ito mula pa nung huling bahagi ng dekada 90. Layunin nilang gumawa ng teleskopyo para sa dark matter na makakakuha ng malalim, malawak at mabilis na larawan ng kalangitan. Ang obserbatoryo ay ipinangalan kay Vera Rubin, astronomong nagdiskubre ng dark matter at naglaan ng buhay sa pagsaliksik nito. Ito ang unang pambansang obserbatoryo ng United States na ipinangalan sa babae. Sa susunod na 20 taon, lubos nabago ang lugar. Itinayo ang obserbatoryo, inakyat ang salamin sa bundok at inilagay ang pinakamalaking digital camera na nagawa na kumumpleto sa pasilidad na malapit ko nang makita ng eksklusibo. At ang ibig kong sabihin, eksklusibo talaga. Sa bandang huli ng video, nagkaroon ako ng pagkakataon na silipin ang pinakaunang mga larawan mula kay Rubin at ipapakita ko sa inyo ang mga ito. As the West, panahon nang pumasok sa obserbatoryo. Inakyat ako sa itaas kung nasaan ang teleskopyo at camera para makita ang bilis ng galaw nito. Naisip ko na mukhang mabilis ito, lalo na't kasing bigat ng eroplano ang teleskopyo. Sa mga kuhang ito, gumagalaw lang ito sa 10% ng pinakamabilis nitong bilis. Ganito ang itsura kapag umaabot na sa pinakabilis. Parang pinapaandar at pinapaikot mo ang isang napakalaking Boeing 747 at pinapahinto mo ito agad-agad sa loob lang ng 4 na segundo.
Ang teleskopyong ito ay may bigat na 350 tonelada ang gumagalaw na masa.
Sobrang balanse nito kaya madali mo itong igalaw.
Gamit ang kamay, ang bilis na ito ang tunay na superpower ni Rubin at dito niya ito ginagamit. Una, ang teleskopyo ay nagla-lock sa malaking bahagi ng kalangitan, mga 9.6 na parisukat na degree ang sukat. Maaari kang magkasya ng halos 40 buong buwan sa loob ng frame na iyon. Pagkatapos, kumukuha si Rubin ng dalawang sunod na exposure. Bawat isa ay may 15 segundong bukas na shutter para makuha ang pinakamaraming liwanag ng mga bituin. Sa wakas, lilipat ang teleskopyo sa susunod na bahagi ng kalangitan at uulitin ang proseso matapos ilang segundo. Dahil sa bilis na ito, nakakakuha si Rubin ng halos 1,000 larawan bawat gabi, sapat para mamapa ang buong nakikitang kalangitan sa loob ng 3 gabi ng pagmamasid.
Hindi lahat nakakagawa nito.
Ang mahika ng obserbatoryo ay dahil sa Large Synoptic Survey Telescope Camera, ang pinakamalaking camera sa mundo. Kasing laki ito ng isang maliit na kotse at higit sa 3 tonelada ang bigat. Kaya ng sensor sa dambuhalang camera na iyon kumuha ng 3,200 megapixel na larawan. Alam mo ba, kadalasan 40 megapixels lang ang mga larawan sa iPhone mo. Ang sensor na iyon ay binubuo talaga ng 189 na individual na mga sensor na inayos sa isang grid para makuha natin ang panghuling larawan. Ang buong grid ay pinalalamig hanggang umabot sa negatibong 100 degrees Celsius para matanggal ang thermal noise. At ang resulta ay isang napakataas na kalidad ng larawan ng bawat bahagi ng kalangitan na tinitingnan ni Rubin. Ang laki ng bahagi ng kalangitan na kinukunan ng larawan ni Rubin ang siyang nagtatangi dito kumpara sa ibang mga teleskopyo. Ito ang bahagi ng langit sa larawan ni Rubin, halos 3 parisukat na degree. Heto ang buwan bilang panukat. Paano naman si James Webb Space Telescope? Sa totoo lang, bawat larawan ng James Webb Space Telescope tulad nito ay nasa napakaliit lang na bahagi ng kalangitan. Habang ang James Webb Space Telescope ay tumitingin ng detalyado sa malalayong bagay, ginagamit ni Rubin ang malawak nitong field of view para mabilis makunan ng larawan ang buong kalangitan. Ang isa pang kamangha-manghang bagay tungkol sa Large Synoptic Survey Telescope Camera ay kinukunan nito ng larawan ang bawat bahagi ng kalangitan gamit ang anim na magkaibang filter at bawat isa ay nagpapakita ng kakaiba at magandang bagay. Ipinapakita ng ultraviolet filter ang maiinit na batang bituin at liwanag ng supernova. Ipinapakita ng blue-green na filter ang ulap ng gas na magiging mga bagong bituin. Ipinapakita ng pulang filter ang maraming maliwanag na bituin at asteroid. Ang I-band filter ay sumusuri sa interstellar na alikabok at nagpapakita ng bagong silang ng mga bituin. Ang near-infrared filter ay parang night vision, ipinapakita ang malamig na pulang higanteng bituin at malalayong galaxy. At sa wakas, ang Y-band na filter ay tumutulong sa atin na makalusot sa alikabok ng Milky Way para makita kung ano ang nangyayari sa pinakagitna ng ating galaxy. Pinag-uugnay ng mga siyentipiko ang mga resulta ng lahat ng filter para mabigyan tayo ng buong larawan ng bawat bahagi ng kalangitan.
Ang huling talagang special na piraso ng teknolohiya na nakita ko sa loob ng observatory ay ang salamin, o dapat ko bang sabihin, mga salamin. May tatlong malalaking salamin ito na tumatanggap ng liwanag mula sa mga bituin at itinututok sa kamera ng teleskopyo sa kakaibang paraan. Ang pangunahing salamin ay 8.4 na metro ang diametro at ang pangalawang salamin ay halos 4 na metro ang diametro. Ang ibabaw ng pangunahing salamin ay pinakintab ng sobrang kinis na ang diperensya ay mas maliit pa sa 1/50 piece ng kapal ng buhok ng tao. Kung palalakihin mo ang salamin na ito hanggang sa kasing laki ng buong Estados Unidos, ang pinakamataas na umbok ay ilang milimetro lang ang taas. Sige, alam natin na mabilis gumalaw ang teleskopyo para kunan ng malalaking larawan ang kalangitan gamit ang mamahalin at kamangha-manghang teknolohiya. Bakit nga ba kailangang pagdaanan ang lahat ng hirap para lang makagawa ng ganitong bagay? Ganito kasi, may apat na malalaking problema silang sinusubukang lutasin. Ang unang problema, syempre, ay ang misteryo ng dark matter at dark energy. Sa tuloy-tuloy na pagkuha ng larawan ng kalangitan, bawat gabi sa loob ng 10 taon, makakagawa ang mga mananaliksik ng pinakamalaking mapa ng universo. Tinitingnan nila ang estruktura ng cosmic web para imapa ang dark matter sa universo at tukuyin kung saan ito nakatago gamit ang gravitational lensing ng malalayong galaxy. Bago si Rubin, ang mga teleskopyo ay nakadiskubre ng halos 5,000 Type 1a supernovae. Inaasahang makakahanap si Rubin ng daan-daang libo nito bawat taon para matulungan ang mga siyentipiko maunawaan ang dark energy ng mas tumpak. Ang kanilang pangalawang layunin ay imapa ang mga asteroid, hanapin ang pinakamarami hangga't maaari upang maprotektahan tayo sa kasalukuyang panloob na solar system. At ito ang lahat ng mga naitalang pangunahing asteroid sa Sinturon na alam natin. Meron silang humigit kumulang 500,000. Sa loob ng 10 taong pagsisiyasat, inaasahan na madadagdagan ito ng Rubin ng mahigit 5 milyong asteroid, 10 beses na mas marami kaysa sa lahat ng naunang obserbatoryo na pinagsama-sama. Hinahanap nito ang mga delikadong asteroid na tumatawid sa orbit ng daigdig at higit 140 metro ang lapad, sapat para magdulot ng malaking pinsala. At dahil napakalakas ng camera at mabilis nilang kinukunan ng larawan ang kalangitan, dapat ay kaya nilang mahanap ang mga asteroid na ito ilang buwan o kahit taon bago pa man ito tumama sa atin. Tinitingnan na sila habang malayo pa, imbes na hintayin pang dumaan ng malapit bago sila matuklasan. Ikatlo nilang layunin ang makita ang mga kaganapan sa aktual na oras na di kayang gawin ng ibang teleskopyo. Kinukunan ng sunod-sunod ng dalawang beses ang bawat bahagi ng kalangitan para maikumpara at makita agad ang anumang pagbabago sa larawan. Anumang pagbabago ay iaanunsyo agad sa buong mundo sa loob ng 60 segundo, "Tingnan, may bagong asteroid na nadiskubre." Oh, at dun naman may bituin na sumabog sa isang supernova. And merong tidal disruption event, isang itim na butas na kumakain ng bituin. Bahagyang humina ang liwanag ng bituing iyon. Apat pa lang ito sa mga pangyayari.
Ang nakakabaliw, bawat kuha ni Rubin ay naglalabas ng halos 10,000 alerto. Iyan ay mahigit 10 milyon bawat gabi. Sa huli, layunin nilang gumawa ng mas magandang mapa ng Milky Way galaxy. Tuwing nakakakita ka ng mga larawan o video ng Milky Way, mga likhang sining lang iyon ng mga artist. Hindi pa tayo nakakapagpadala ng camera sa labas ng galaxy para kumuha ng larawan. Kaya kapag iniisip mo ang Milky Way, malamang ganito ang naiisip mong itsura nito. Pero sa totoo lang, mga 3 bilyong bituin pa lang ang naobserbahan at naitala natin. Mas mababa pa yan sa 2% ng lahat ng bituin sa kalawakan. Gagawa si Rubin ng mas mahusay na mapa ng Milky Way para sa atin na magpapakita ng eksaktong posisyon at liwanag ng mahigit 20 bilyong bagong bituin, 8 beses na mas marami kaysa sa anumang teleskopyo bago ito. Habang lumulubog ang araw sa disyertong bundok, naghanda ang grupo para sa gabing pagmamasid. Kumuha muna sila ng test images at kinalibrate ang teleskopyo bago nagsimulang maglarawan. Pinayagan pa akong umakyat sa dome ng teleskopyo habang kinukunan nila ng larawan ang kalawakan. Talagang isa ito sa mga pinaka-special na sandali sa buhay ko. Habang umaangat ang Milky Way sa ibabaw ng obserbatoryo, hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Siguradong iyon ang pinakamalinaw at pinakamagandang langit na nakita ko sa buong buhay ko. Bumalik kami sa control room at ipinakita sa akin ang unang mga larawan ni Rubin. Sa totoo lang, mahiwaga talaga ang mga iyon. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo. Handa na ba kayo? Ang nakikita ninyo rito ay ang pinakaunang larawan na kuha ni Vera Rubin. Hindi ba't kamangha-mangha ito? Pero panoorin ninyo ito. Maaari pa nating i-zoom out ng paulit-ulit hanggang sa makuha natin ang kabuuang tanawin ng larawan. Lahat ng detalye na yan ay nakunan sa isang Rubin na frame, bawat sulok ng larawan ay nagpapakita sa atin ng ibang bagay. Pagsasanib ng mga malalayong galaxy mula sa dulo ng universo. Maliwanag na mga bituin, mga ulap ng gas at alikabok. Totoong maganda ito. At lahat ng ito ay nasa loob ng isang frame. Isipin mo ang matutuklasan ni Rubin sa gabi-gabing pagkuha ng mga larawan sa loob ng 10 taon. Pero din magbago din lahat.
Pero syempre, pati na rin ang mga tunay na bihirang pangyayari, yung isa sa 1 bilyon o mas bihira pa doon, magsisimula na rin nating makita ang mga iyon.
Pinakakapanabik sa observatoryong ito ay ang mga hindi pa natin alam na matutuklasan. Ito ang mga kamangha-manghang tuklas na hindi pa natin naiisip ngayon na biglang lilitaw mula sa datos at magbabago sa agham magpakailanman. Paulit-ulit na nating nakita ito sa kasaysayan. Si Voyager 1 ang nakadiskubre ng mga bulkan sa mga buwan ng Jupiter at ang Hubble Space Telescope ang nagpatunay na bumibilis ang paglawak ng universo.
Tuloy-tuloy pa ang listahan. Hindi natin alam kung anong kamangha-manghang mga tuklas ang maaaring magmula sa mga larawang ito ng universo. Para sa akin, walang mas kapana-panabik kaysa sa eureka moments ng biglaang pagtuklas. Handa akong ipusta lahat ng pag-aari ko na magdadala pa ng maraming ganong sandali ang teleskopyong ito.